Yeah, tig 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 tig. Tinimplahan ko na ng patis para manuot na yung lasa at binudburan ko na ng paminta. Nilagyan ko na ng konting tubig para makatulong sa pagpapalambot ng manok. Pakuluan lang muna natin siya saglit. Okay, after fifteen years ng pananahimik, tsaka ko inilagay ang dalawang tasa ng kakanggata. Pakukuluan lang maigi yung gata para hindi madaling mapanis. Nilagyan ko na ng curry powder. Next, yung bell pepper. Hindi ko talaga siya ginigisa para pag kinain mo, crunchy pa. Inilagay ko na rin yung patatas at carrots. Chicken cubes bilang pampalasa. Muntik ko na makalimutan, nilagyan ko na siya ng siling haba. Tsaka isang siling labuyo lang kasi may batang kakain. Imekos-mekos lang natin mga insan. Nilalagyan ko ng konting sugar pampabalance at para lumabas yung umami ng gata. Nilalagyan ko talaga ng celery stalk kasi nagpapa-enhance din to sa lasa ng curry. Dahon ng celery for garnishing. Ito lang masasabi ko guys, kung nagustuhan niyo tong video na to, please like, comment, share, follow, or subscribe. Pwede na ba akong mag-ingay? After fifteen years. <laughs> Mm, every color and every you.